So yan guys, good morning, good morning. Ayan. Today is my birthday guys. So luto tayo ng spaghetti sa pansit. Tapos ihaw na bangus. Ito guys yung mga pangrekado. Ayan. Ayan. Kompleto yan. Tapos ito yung pang-ihaw. At yung aking tagaluto, tagagayat, ayan po. Ayan si Francis Sisi.
Gayat lang.
Yung gayat lang. <laughs> Ayan. Ayan guys, start tayo magluto. So ayan guys, start. Initin lang natin kawali. So ayan guys, naglagay na tayo ng ano, bawang. Tapos, lagay tayo ng sibuyas guys. Yan yung kagandahan ng kawali na malaki. Napagsasabay yung rekado. So hintayin natin mag-brown yung bawang. So yun guys, ilagay na natin yung giniling na baka. Ayan. Kasi dati nung ano, guys, nung nagluluto kami ng spaghetti, may ano yun, may siling pula.
Ah, maanghang.
Hindi, yung red pepper.
Okay guys.
Oh. Tapos ka na?
Naluto na. Naluto. Ako na bahala dyan ha. Yan.
Oo. Kaya lang, bibili ka ng ano, oil.
Oo, para dito sa.
Ah. Ayan guys. Magkukulay brown na siya guys. Diretso lang po ang halo para hindi siya masunog. Ito guys, ilagay na natin yung hot dogs. Yan. Rekado pa lang guys sa spaghetti, ulam na. So yun guys. So yan guys, ilagay na natin itong ano, itong spaghetti sauce niya. Ayan.
Ayan. Del Monte. So ayan na guys, nilagyan na natin ng konting hidden cheese. Ayan. Yung sauce, ayan. Hintayin lang natin naluto yung ating spaghetti sauce. Ayan guys. Ayos na guys. So ayan guys, luto na yung sauce natin. Ilalagay natin yung ano natin, pasta. Ito na siya guys ang ating pasta. Ayan. 1 kilo lang po ito. Ayun. Ay, sauce, puno pala. Marami pala to. Haluin natin guys. Yan. Sarap guys. Masarap pa ito sa Jollibee guys. So ayan na guys. Ayan na siya guys. Yung spaghetti natin. Yummy guys, yummy. Guys, ito yung ating pang-ihaw. Ayan. 3 tilapia, 2 bangus. Guys, ayan na siya. Yung ating spaghetti. Ito guys, mag-umpisa na tayo sa pansit. Ayan, nag-ano na tayo ng mantika. Ayan. Against the light ba yan? Against the light ba yan?
Hindi naman.
Ayan guys. Yan na. May with egg pala yung inihaw. Ayan. Red egg.
Saan bitsin niya?
Ayan, nandyan sa baba. Ayan guys. Lagyan na natin yung bawang. Hintayin natin magkulay brown. Ayan, nag-brown na siya guys. And sibuyas. Bay, yung manok bay. Manok. Ha? Alin? Yung manok muna. Ito guys, yung manok.
Yes guys.
Yan.
Padaan guys.
Yes guys. Hindi ka magtsinilas. Magtsinilas yan.
Yes guys.
<laughs>
Birthday po ni Kuya guys.
Sangkot natin to guys, itong manok.
Yes guys.
Sige guys. Okay, yan.
Yan na po.
Thank you. Thank you. Oh, hindi ko makita. So, yan na siya guys. Nagkukulay brown na yung manok. So, yun guys, nilagay ko na yung squid ball saka ano tayo, ano yun? Saka yung fish ball guys, ayun na. So, yun guys, kikiam naman. Kikiam, yay. Oh, may kikiam pa pala nung isa oh. Sayang, di na habol. Kalimutan ko, dalawa pala yung plastic. Oo, sakto na to.
Ayan guys. So ayan guys, andito na yung siling bell pepper, sayote at Baguio beans, tapos celery. Tapos guys, carrots. Ayan. At sunod last ay repolyo. So ayan na guys yan, nahalo na. So ayan guys, pakuloy na lang natin kasi may tubig na siya. Oyster sauce.
Pag-isa na yung pangalan mo, pag naka, ano ka ng ano ko niyan.
<laughs> Ayan guys, tatlong sachet ang ilagay natin. Ayan. Walang awa yung ano tumaga sa pusa.
Nasaan ang pusa ko?
Ha?
Nasaan ang pusa?
Andun sa kanila daw.
Saan ba napupunta yun?
Ha?
Saan napupunta?
Kapit-bahay lang yun.
Yan.
Oh. Guys, ayan, kumukulo na siya. Ito yung pansit bihon at ano, pansit canton. Yan. Tig isang kilo lang po yan.
Nakulo na ba kayo ano?
Ha?
Kulo na yung sabaw?
Oo, kumulo na. Ilayo natin konti guys yung camera. Sobrang init. Tikman mo.
Na.
Sarap yan. Tamis. Manamis-tamis. <laughs> Manamis-tamis. Ano masasabi mo guys?
Ayos guys.
Eh,
Good.
good. Ito natin para
Ilagay ko na ito lahat.
Lalabay ito eh. Hindi. Kaya tulong ako pagkatapos ko ng tulong ako sa pag-inom ng gin.
Sinama ko pati ano.
Plastic?
Yung ano. Tag.
<laughs>
Sabi mo sama eh.
So, ayan na guys yung ano, yung kanton. Haluin natin. So, parang kalahati lang yung kanton, no?
Ha?
Kalahating kilo. Yung kanton,
Hmm. Pati man din. Bakit yung hilo pa dapat?
dapat isang kilo din yan. Pero okay lang. <laughs> Init sa winter.
Dapat malahaba kasi yung ano mo.
Wala eh. Ito lang yung ating ano eh.
Yung malaki. Pwede yun.
Alin yun? Eh, ang sandali lang. So, ayan na guys, nahalo na.
Guys, paluto na po.
<laughs>
Mukbangin na yan, mukbang.
Ba, hindi.
Hindi, punti. Pero wala ta, paluto na yan. Oo, no? Kulo na eh, oh.
Bay, isalin mo yung ano, bay?
Yung, saan lagay?
Yung gulay. Dito.
Ay, yan, halo na.
Oh, i-mix natin.
Ito na. Ito na ka.
Oh, sige, pwede na yan. Ito. Yung pansit, ito na yun.
Ito na bakit na yan? Guys!
Pwede na yan, yung kanton.
Kunti.
Masarap.
Lagay na natin.
Malinamnam.
Lagay na natin.
Oo, oh, lagay mo na yan para maluwan ma. May sabaw. May sabaw pa yan.
Guys, sinalo na po.
Santolya kasi pala yung <laughs> isa. Isang, ano, isa't kalahating kilo lang.
Guys, inhalo mo na muna, guys.
Ilagay mo lahat.
Eh, ano mo na.
Hindi na sana. Ay, ang init. Ah. Hindi, papatayin ko na yung ano.
Okay, guys.
Ay, ahonin na pala.
Ba't ahonin mo? Ahonin na.
Kasi matutuyo yan.
Ah, ganun. Patay na lang yung ano.
Apoy? Hindi.
Ay, hindi pala. Mag-ano pala ako.
<laughs> Ay, ihaw ka pa eh.
Ihaw pala ako.
Kukuha pa tayo ng uling doon.
Saan man na? O bay, may aso doon. Ay ko.
Oo, may aso nga.
Sabi ko man sa'yo, kumuha ka kanina.
Ha?
Kumuha ka kanina. Guys, Kakain na po kami.
Pwede na to guys. Away natin, kuha ka ng dalawang ano dyan. Dalawang,
Pot holder.
oo.
Saan natin ilagay? Dito sa may ano, bumba.
Oo. Anong pwedeng patungan? Tatlo, tatlo. Kuha ka tatlo niyan. Gawin mong tungko. Kasi mas masarap pag medyo basa eh.
Kaya ko na siguro yan.
Ang sarap oh.
Bye.
Kaya mo, magaan lang naman.
Kaya ko na yan. Okay na.
Oo, yun na. So, ayan na guys. Tapos na. Ayan. So, ayan na guys yung ano, pansit bihon natin. Sarap. Ayan guys, yung pang-ihaw. Ready na.
Yung pusa, kawawa na yung pusa.
Nandun, nakahiga. So, ito guys, yung inihaw na bangus sa tilapia. Ayan, oh, sarap kayo. Ayan, ayan. Ayan guys, ito na. Ito na yung puto.
Magkano yan ba?
50 pieces lang to. Wow, 125.
Eh, mura na. 50 pesos.
Oh. Ayan guys, yung inihaw. Hindi pa nabaliktad. So ayan guys, binabaliktad na yung ano natin, inihaw. Yung isa sa dulo. Okay na kaya yan? Atras mo isa. Naka-on pala doon ang tagal yan. Ayan guys. Guys, sorry. Yan. Nalubat yung cellphone ko. Kaya hindi ko natapos yung aking vlog. Ayun. So, naluto naman lahat guys. So, sorry guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi. I love you. Happy birthday myself. Me. <laughs>